Hello eighteens, marami ang tanong, marami ang mga katanungan ng mga taong bayan, bakit nga ba sumisikat at walang tigil ang pagiging famous ng S B nineteen sa Pilipinas at sa buong mundo? Alam niyo ba, may beatboxer, beatboxer artist na in-interview dahil nakatrabaho niya ang S B nineteen, ang sagot niya ay uh, ang S B nineteen daw ay makadiyos. Laging nagdarasal, laging may uh, pray, laging may opening prayer. Every time sila ay mag-perform at mag-concert, meron silang pananalig sa Diyos, pananampalataya, tiwala sa sarili. At uh, syempre guys, pagiging humble, magalang at mapagmahal sa mga fans ang kanilang ginagawa at tunay na ugali. O di ba, makadiyos sila. Ayon sa isang beatboxer artist dahil nakasama niya ito habang nag-perform at uh, syempre nasaksihan niya ang pagiging humble sa labas at sa likod ng uh, dressing room o dressing room mismo, doon niya nasaksi, doon niya, I mean, siya ang nakasaksi sa pagiging humble, mabait, approachable, tunay na matulungin ang S B nineteen at syempre may pananampalataya sa Diyos. Yan ang dahilan kung bakit minahal ng taong bayan at mga eighteens ang ating S B nineteen. Kaya dapat tularan at yan dapat ang gawin ng mga artists o singers na nangangarap na abutin ang kanilang mga pangarap, hindi lang sa Pilipinas maging popular at sa buong mundo na rin, at maraming sumisikat na kanta at very uh, talagang uh, masasabi natin may mga mensahe ang kanilang kanta, may sense, may charisma, of course, very humble ang ating S B nineteen. At syempre, good luck boys!